Po mga idol, welcome sa ating vlog. Ah, dito ngayon sa ano, mag-pruning tayo sa tanim nating talong. Ito yung gamit natin panglinis. Ah, itong ganitong sakir mga idol, oh. Tanggalin na natin yan. Yun. Hindi tayo mahinangan mga hinayang mga idol. Kaya malusog yung tanim nating talong. Sipag lang mga idol. Araw na linggo ngayon mga idol. twenty-nine. Araw na linggo. June twenty-nine. Bukas magjo-July na. Wala pa tayong mga ginagawa sa buhay. Idol, linis lang. Sobrang raming sakir mga idol. Yun o. Tanggalin natin mga sakir para malusog yung puno. Tayo manayangan mga idol. Oh. Mga bulaklak. Para yung bunga niya diretso-diretso sa main, hindi pumunta sa sakir. Para yung bunga niya mga laki. Kung di natin putulin, mga maliit yung bunga.
Tingnan mo yun na ano mga idol, oh. Yun oh. Yung bunga niya. Ito, pinaputol ko na yung sucker niya. Bunga sa taling na, talong natin. Ah, hindi tayo manayangan. Paano mamarami sanga, pero maliit yung bunga. Magtanim idol, linisan. Hindi linisan. Mga idol. Putulin na natin yan. Idol oh, ang bunga niya mga idol. Yung taon tong ano ta, idol, yung talong, isang taon na to, isang bulan. Yung tanim kong talong, isang taon, isang bulan. Ngayon, Ganyan ang buhay. Idol. Pruning, pruning. Mga sakit. Idol. Hello po mga idol, welcome sa ating vlog. Huwag niyo kalimutan pagsuporta. Maraming salamat sa inyo mga idol. Huwag ingat kayo palagi sa inyong trabaho. Bye bye. Sa sunod naman din pagkikita. God bless. Huwag ingat kayo palagi sa trabaho. Love you all.